Diba? Sus, ang daming bata, grabe. Nagkalat ang mga bata dito ah. Tapos pag nasagasaan yan, kawawa lang driver. Dami. Hindi nila nakikita yan. Kahit yung mga nandyan na DSWD, di ba nila nakikita? Oh, baka naman DSWD, pakitingnan-tingnan yung ano dito sa may Dangwa, may Dimasalang Street. Napakaraming mga bata na andyan sa kalsada. Baka masagasaan pa yan. Baka damay pa sila ng mga driver. Pag nasagasaan niya, kasalanan pa ng driver sabihin. Diba? Kaya nakakatakot din dito. Yung mga bata hindi natatakot sa ano eh, sasakyan eh. Yung mga driver na ang natatakot sa kanila eh. Kasi kawawa mga driver dito pag nasagasaan niya, nasabitan niya. Shout out DSWD. Baka naman pakipasyalan.